Okay guys, good morning. Nandito ngayon si Papa Lon sa Santa Cruz City, dito sa Laguna. At ay pumunta tayo rito para ipakita natin sa inyo yung grand opening dito sa Santa Cruz. Yung tinatawag dito na Anilag Festival. Sa ngayon, dito bumaba sa may public market nila. Dito tayo sa public market sa Santa Cruz. Naglalakad. Ayan yung tulay, nandun. Doon ako galing sa kabila mga guys. Kaya lang dito ako bumaba. Ang ginawa ko muna kasi CR muna. Kasi walang maihian dito. Dito sa public market yung ihian. Ayan ngayon, papunta tayo doon sa plaza, doon sa Kapitolyo para pakita natin sa inyo yung grand opening dito sa Anilag Festival. Ayun, nakabalik naman tayo dito. Ayan, malinis yung lugar dito sa Santa Cruz, parang Marikina City din. Itong Santa Cruz guys, city din to. Ngayon, pupunta tayo doon sa plaza para may pakita natin sa inyo yung event doon, kung anong event ngayon kasi grand opening sa Anilag Festival. Ayan, lakad-lakad muna si Papa Lon para makarating tayo doon sa plaza ng Kapitolyo. At napakaganda kasi grand opening ngayon sa Anilag Festival. Ayan. Lakad muna, malayo din ang lalakarin ni Papa Lon kasi nandito tayo sa public market. Hindi naman tayo sasakay na ng jeep kasi medyo matagal pa, pero kung naglalakad ka mas mabilis. Ayan mga guys, naglalakad lang tayo dito papunta doon sa Kapitolyo. Kasi doon tayo, i-update ko kayo doon kung anong event doon sa Anilag Festival. Ngayon, malapit na tayo dito sa simbahan ng Katoliko, bilang Katoliko din. Ay dadaan tayo dito. Ayan. Isa rin sa pinakalumang simbahan din tong Immaculate Conception dito. Ayan, naglalakad ni si Papa Lon dito. Ayan mga guys, oh, nandito tayo sa harapan sa simbahan. Ito po yung simbahan sa Santa Cruz. Ayan, may misa ngayon. At malapit na rin kasi yung ating tinatawag dito yung mahal na araw, 28, 29. Mahaba naman yung ating bakasyon nito. Ayan. Ngayon, papunta tayo dun sa plaza. Ayan, lakad-lakad muna tayo rito. Ayan, napakagandang simbahan.
Yan, yung mga traditional na tricycle. Bawat lugar kasi mga guys, yung mga katulad mga tricycle nito ay iba-ibang forma. Hindi kagaya din sa amin doon, iba din ang forma. Magaganda din. Kasi bawat lugar, iba-iba rin yung mga diskarte nila kung paano gawa ng mga tricycle yan. Yung simbahan na luma. Ayan. May mass ngayon, pero hindi tayo dadaan muna dyan kasi may mass ngayon. Ang gagawin natin, didiretso lang tayo doon sa plaza. Yan ito guys, yung harap naman natin ay ito yung plaza sa City Hall. Bali harap lang ito mga guys. Ngayon yung Kapitolyo, papunta pa tayo doon, malayo pa ang lalakarin natin. Ito. Nandito, ito yung kanilang City Hall. Ayun na, opening na. Hindi pa tayo nakarating doon. Maganda to guys, napakalinis to, parang Marikina din yung style dito. Meron na nangangalaga dito sa kalinisan. Ayan, katulad kagaya dito, nagwawalis. Maganda. Ito yung kanilang City Hall. Ayan, napakaganda. Ayan yung mga traditional natin na mga jeep na kinukuha, dinadayo ng mga foreigner. Ayan, napakagandang City Hall. Ayan. Ating mga larawan sa ating mga bayan. Ayan, marami mga dahon na nagkakalaglagan kasi galing yan dyan. Oh, ayan, oh. Napakaganda. Ayan, mga umpisa na nagpaputukan na doon. Ngayon, naglalakad tayo doon. Papunta tayo doon mga guys. Ayan. Ito lang, pinakita natin sa inyo ang kanilang City Hall. Ayan, mga napakaganda. Maganda to, parang Marikina din to kasi malinis. Ngayon lang kasi ang daming dahon nagkakalaglag, pero meron nagwawalis yan. Kasi kaya nasasabi ko yan dito guys. Lagi mga pumupunta dito, napakalinis na lugar to. Ayan dito, napakaganda. Ngayon, papunta tayo doon sa Kapitolyo para maipakita natin sa inyo doon kung anong event. Ayan, lakad-lakad muna tayo dito. Yan mga guys, ito na, diretso tayo doon sa City Hall, sa Kapitolyo. Ayan, ito, ang gaganda ng mga building dito. At napakalinis yung lugar dito, kaya nasasabi ko lang talaga lagi dito guys. Makita nyo sa Papa Lon Vlogs mamayang gabi.
Ayan, naglalakad tayo dito para may pakita natin sa inyo kasi medyo malayo-layo pa kasi guys ang ating nilalakad dito. Kaya sa mga ating, sa hindi umiiwan sa akin sa tawag dito sa ating pag-vlog, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta nyo. Kahit kaunti lang tayo ngayon kasi maraming nawala na sa akin dahil napabayaan ko din. Ayan, ngayon konti-unti naman bumabalik si Papa Lon kasi sa daming ginagawa ko rin. Kaya maganda yung mga lugar dito guys. Mapapansin nyo yung kalsada dito, napakalinis. Ayan. Makikita nyo yung dinadaanan natin ngayon. Ayan. Meron din dito yung mga tawag dito yung sa mga posisyon. Hinahanda nila. Ayan. Ayan yung mga lalagyan ng ating mga patron. Ito is ayan, lalagyan ng ating mga patron. Ayan. Ngayon, malayo-layo pa. Lakad mo na. Ayan mga guys, medyo malapit-lapit na tayo rito sa Kapitolyo. Ayan yung mga basura hindi pa nakuha. Kasi dito naglilinis kasi opening ngayon sa tawag dito yung Anilag Festival. Ayan. Malalaking eskwelahan din dito. Ayan oh. Mga parking lang mga tricycle dito. Ayan mga guys, ang puno rito sa akasya, lalaki oh. Ayan. Ganda tingnan. Ang sarap dito maglakad sa pag ganitong malilim ang puno sa kay. Hindi natin alam kung ilang years tong puno sa akasya. Pero sa hindi man nakakaalam nito guys, kinakain itong mga buto nitong akasya. Kasi dati nung mga maliliit pa kami, sinasangag namin ditong buto sa akasya. Masarap yan. <laughs> Ayan, ito yung Anilag Festival. Nandito na tayo, malapit-lapit na rin tayo sa katotohanan. Yung ating mga kababayan dito, kanya-kanya na paghahanda sa kanilang mga gamit. Kasi ito tinatawag na opening na. Dami mga dahon sa kano. Mga akasya kasi taglagas ngayon. Kasi mainit. Ayan. Ito yung Kapitolyo mga guys, napakaganda. Yan, napakaganda. Kaya lang yung mga pan dito, ang dami mga iba-iba kasi yung pan eh. May meron mga katulad to, yung dahon sang pan naman to, dahon sang mahogany.
Ayan. Ayan yung ating mga kwan doon. Nag-aabang. Nandito tayo daan para makita ninyo yung kwan dito. Yung stage na para magkaroon ng program dito. Ayan, ito yung stage nila. Ayan. Anilag Festival 2024 March 10 opening. Ayan. Ayan. Mamaya, punta muna tayo doon sa dulo, tapos mamaya-maya manonood tayo dyan para makita nyo yung kan.
Mama, picture.
Ayan. Dito, malinis na dito guys, oh. Walang dahon na nalaglag. Kasi doon sa kabila, daming dahon sa akasya saka mahogany. Kawawa yung mga nagwawalis dyan kasi pag naglagas talaga sa dahon sa akasya saka mahogany, ang hirap ikuha yan pag walis mo, pag talikod mo, ang dami naman yan malalaglag. Ayan, napakalinis, ang ganda tingnan talaga guys. Kaya itong lugar talaga sa Santa Cruz, parang Marikina style din kasi malinis. Yan, ang ganda oh. Ayan. Ang ganda, ang ganda tingnan mga guys. Ayan. Anilag Festival, ayan oh. Ayan. Anilag Festival. Ayan. Yung atin mga bayani. Napakagandang mga lugar to guys. Ayan, yung ating mga bayani dito. Yan mga guys, yung ating mga bayani. Napakaganda rito yung kwan, ito yung provincial capital. Napakaganda, ayan.
Dala grand opening naman. Yan, ito guys, ito naman yung mga palaruan sa mga bata. Nandito na pala, nakahanda na. Dahil siyempre, yun na nga kasasabi ko sa inyo, yung opening dito ngayong araw, March 10, 2024. Grand opening sa Anilag Festival. Yan sa mga hindi nakakalam, pag galing kayo ng Maynila, sumakay na lang kayo ng biyaheng Santa Cruz, Laguna para dito naman ang baba nyo sa Santa Cruz, Laguna. Tapos doon lang kayo sa terminal, tapos sakay na lang kayo ng tricycle o di kaya jeep. Pumunta lang kayo dito sa Kapitolyo kasi nandito naman yung mga celebration sa mga ating mga kababayan din dito sa Anilag Festival. At napakaganda. Ayan, busy-busy ngayon yung ating mga kababayan dito dahil sa tawag dito yung paghahanda. Ayan. Yan mga guys, oh. Ito kasi walang tubig. Natuyuan ata to. Hindi na paglagyan. Yun, napakaingay kasi doon. Ang hirap naman ng kando kasi puro music naman doon ang abutin natin. Ayan.
I talk, but you never really listen. Now it's been about, what, 5 or 6 years. All I know is that you're out there. Look for you on graduation day. Open I would see your face. For some people, pain can be a prison. Some get stuck forever overthinking. You got way too busy pointing fingers. Life is way too short for pointing fingers.
Sino?
Sa inyo na lang ni Brandon yung Jollibee.